Yun, kamusta mga soy? Ah, pasensya na. Ngayon lang ako nakagawa ng video. Medyo pumasok ko kahapon, tapos ngayon half day. So ngayon lang nakaroon. Ngayon papasyal ko kayo sa KISUKSA namin dito sa company. Tara! So, dito tayo sa facilities namin, sa amenities pala, amenities. Dito. Kumbaga, pag nainip kami, kasi pinagawa ng sadyang namin to dahil malayo kami sa syudad. Nilalakad pa lang tapos ano. So ito yung amenities namin, table tennis namin dito, tapos billiard. Mga Korean. So dito kami nagtatambay pag walang pasok o nainip. Pero so, so far, medyo malamig. Nangingin, uh, sama kayo sa kwarto na. Ayun, soy, nandito tayo sa second floor. Dito yung KISUKSA namin, mga Pilipino. Second floor, uh, third floor, fourth floor, mga Korean na. So tara! Yun! Pasok kayo sa KISUKSA namin. Napakaswerte namin, medyo maganda yung KISUKSA binigay sa amin ng sadyang namin. Yun nga, tara, pasyal kayo. Yun mga soy, nandito na tayo sa loob. So, i-ano ko lang, dito kasi, ayun, apat kami Pinoy dito sa isang unit. Ayan yung isa, yung cameraman ko kanina. Ayun. So, isa, isa, isang, tigi-isang room kami, tigi-isang room. Tigi-isang room. Ayan. Tapos, ang sukat ng room, ayun, pasyal, dito sa, ito yung room ko eh. Ayan yung room ko. So, may aircon siya, sariling aircon. Yan. Okay lang pang isahan, okay lang.
Bali three by three yung sukat niya. So, napakaswerte namin sa ibang KISUKSA kasi wala naman tigisa sa ngayon. Kasi, alam ko, tig dalawa kada isang ano eh. Dalawa kada isang kwarto. So, napaka ano talaga kasi wala kang privacy, di ba? Ayun. So, may T V kami. Kompleto, kompleto sa facilities, kompleto sa gamit. Ito yung kasama namin.
Wala wala nang pagkain ngayon.
Wala, wala nang pagkain ngayon. Hindi pa ako nakapag-grocery dahil pumasok nga kanina. So, lahat nito provided ng company sadyang namin. Ayun, bagong rep, washing, yun. So, actually, hindi naman talaga libre to eh. Meron siyang kaltas every month na eighty-five thousand won. So, so far, okay na yun kasi libre lang naman ng tirahan, bali kuryente lang. May libre pang inumin sa baba. Ayun, sa iba siguro, comment lang kayo down, down below kung libre o hindi ang KISUKSA ninyo. Ayan. So, tara, punta tayo sa ibang sa ibang unit. Tanyo. Yan, si Unyo. Nyor, ay, ay ka muna sa vlog ko.
Ah, hi pala kay Soy.
Soy, Soy, <laughs> Soy T V. <laughs> Tara.
Annyeonghaseyo.
Eh, mga tropang ano.
Tropang Ilocano.
Tropang Ilocano. Yun.
Ayun, nagluluto ng pansit.
Si Tolits. Yun, yung matikas na kasama namin.
Lakas na matigas.
Ay, C R pala, hindi ko napakita yung C R eh. Ayan ang C R namin, halos parehas nun sa kabila. Yan. Ayan ang C R. Tapos meron silang gym dito eh. Ayun oh. Yun, kaya ang malalaki ng katawan dito eh. Laki-laki. <laughs> Laki-laki.
Malaki yung,
Laki-laki
Malaki-laki.
malaki yung tiyan.
Oh, pre. Shout out muna, pre.
Ha?
Ay ka sa vlog ko.
Ano daw?
<laughs> Ay ka sa vlog ko, mabira ka. Hi daw. Naiya, naiya.
Nahiya.
Naiya. Eh, yung isa, halos parehas lang yung unit namin. Bali, apat din. Ayun.
Yun. Pre.
Huh? Sa apat. So, sa isang unit, apat na Pinoy. Tigi isang kwarto. Kaya yung isa, yung bata. Yung batang makulit, yun. Yung nagtago sa camera eh. Yun oh.
Si, si Banda.
Si Mandam.
Hello, hello, hello. Wow.
Hi ka muna. Hi muna yung ano mo.
Oo. Oo.
Oh. Yung, ala, talagang ano eh.
Nagluluto.
Pasensya na mga soy, eh, ano sila eh, shy, shy type. <laughs> Nahiya sila sa camera.
Ito lang hindi ano eh, yung cameraman ko eh, ito. Si, si Junior.
Makapal yung...
Ito medyo ano to eh. Hindi matatakot din sa camera to eh.
Si, si ano, Arnel wala.
Pre, anong masabi niyo sa guest natin?
Ah?
Kumpara mo sa iba, libre.
Libre.
Ngayon, hindi, hindi naman actually libre.
May bayad na.
May bayad na eighty-five thousand kasi monthly. Yun, kuryente, yun.
Kuryente.
Pero sa iba talaga, sa totoo lang, yung iba one hundred, two hundred, ganun ang bayad. No, libre lahat, lahat ang ano, libre, kaysa sa libre. So ngayon, nag-, tumaas kasi yung sahod namin, sila, lahat kami.
Pero parang li- libre.
Mm.
five hundred, allowance niya.
Hi ka muna sa vlog ko, bira ito, nahiya kasi eh.
Ito itong pangalawang balik.
Ah?
Ito pangalawang balik. Anong masabi mo pa pangalawang balik?
Limandaan ang allowance.
Anong masabi mo?
Ah, ay, ayos lang.
Ayos lang.
<laughs> Oo, marami ng pera.
Marami lang pera. <laughs> Eh, yung, ito, itong dalawa bago kasi to, bago itong dalawa na to.
Oh, from Nueva Vizcaya with love.
We love.
Yeah!
Yeah! Ay mo na yung misis mo.
Oo.
Ay pala sa misis ko.
Oh, sarang eh.
Sarang eh.
Magandang tanghali.
Tanghali.
Ilocano.
Ilocano, Ilocano.
Naimbag uh, aldaw.
Ay daw. Si Frank, asan si Frank?
Ah,
Wala.
Si Frank.
naglalaro.
Nagpakasta kay
Nagpakasta di Jai.
T J.
Nilalaro din.
Ervin. Ito, ito bata, first timer din to eh. Uh, bata, bata pa, di ba?
Oo.
twenty?
twenty-three.
twenty-three. Ayun.
Batang bata, milyonaryo na.
Oo.
Milyaryo na to.
Oo.
Ito, may chance pa sila makabalik. Bata pa eh. Two times. Pasok pa sila sa edad.
Pre, ikaw din, bata ka pa.
Bata,
Ako, mamaya pag-uusapan natin yung ano, yung decision na malupit.
twenty-three pa lang yan.
Ayun. So, hindi na tayo pupunta sa ibang unit. Sa isang floor kasi, apat. Apat ba? one, two, three, four. Bali lima, lima. Dalawa na tsaka apatan. So, wala yung mga iba. Hindi na tayo pupunta. So, ngayon ko lang tatapusin yung vlog. Soy, kita-kita tayo next time. Hindi ako nakalabas kasi sa ano, dapat vlog ako sa labas. Medyo malamig. Ngayon, eh, pumasok pa ako ng umaga. So, yun lang. Tsaka shoutout pala dun sa apat na sus- nag-subscribe na bago. Maraming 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 salamat sa suporta. Asahan yung informative na video ko. At may tanong kayo, comment lang sa ano sa down below. Kung may comment uh, kung may tanong kayo about sa E P S o pa paano mag-apply dito, paano yung mga proseso dito, sasagutin ko. Ayun, maraming maraming salamat. Subscribe. Ayun, Soy, uh, sana marami kayong natutunan sa channel ko. Kung may gusto kayong i- i-vlog o pag-usapan, comment lang down below. Ayun, hindi kayo, huwag kayong mahiyang, ma- mahiyang mag-comment. Ngayon, uh, sa nga, sa nga pala, Maraming salamat sa nag-subscribe. At, at yung isang nag-register dito sa ano ko, salamat pala sa'yo, si Pai Malyari. Maraming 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 salamat sa'yo. God bless. Ayan, please subscribe, JAEK T V.